Ilang araw pa lang matapos ipatupad ang taas pasahe, pero posibleng humirit na naman daw ng labindalawang pisong minimum fare sa jeep ang ilang grupo dahil nga sa oil price hike. Pati mga mangingisda, umaalma na rin ang dahilan nila sa report ng saksing si Julius Segovia.
Hindi lang basta ipinrotesta ng mga tsuper ang higit pisong taas presyo sa mga produktong petrolyo na ipinatupad kahapon, na pinakamalaki ngayong taon. May banta rin sila na makakaapekto sa mga commuter, ngayong nasa forty-four pesos na ang litro ng diesel. Nagbanta ang ilang transport groups na ihihirit nilang maging dose pesos ang minimum na pasahe sa jeep, oras na pumalo sa singkwenta pesos ang litro ng diesel.
Nawala ng saysay kagad yung limos na fifty centimos na fare hike.
Ang initial computation namin noon, pag bumulusok ng singkwenta yan, hihigit pa sa dose pesos eh, ang pamasahe ng jeepney.
Hindi naman daw bawal ang ilang beses na pagtataas ng pamasahe sa isang taon, na nitong Hunyo lang ito huling ginawa, pero
Baka maapektuhan ng ating, uh, ang ating uh, inflation. So we would like to look into that uh, if a petition is filed.
apektado rin ang mga mangingisda. Kaya sa Talisay, Cebu, imbes na pumalaot, ipinarada nila ang mga bangkang pinatatakbo ng langis bilang protesta. Dagdag gastos din sa pagbibiyahe ng mga isda ang oil price hike. Kaya raw nagmahal ang mga isda sa Balintawak Market, Quezon City. Nagmahal din ang asukal doon ng hanggang apat na piso. Gayon din ang harina. Dagdag ang mga ito sa mga sangkap ng tinapay na nagmahal. Kasunod ng itlog. Sa Candon, Ilocos Sur, nagmahal na presyo ng feed sa manok pa rin ang dahilan ng pagmahal nito. Sa Kidapawan City kung saan nagmahal din ang itlog, pinapatos na ng ilan ng mga may crack na mabibili ng sampung piso kada tatlong piraso. Nananatili ring mahal ang karne ng manok at baboy. Pero ang presyo ng commercial rice, tinapyasan na raw ng dalawang piso kada kilo ng Alliance of Filipino Farmers and Rice Retailers Association, so A F R A. Bagamat hindi tiyak kung gaano kalaking bahagi ng merkado ang sinusuplayan nila. Ako si Julius Segovia, ang inyong saksi.